Naranasan mo na bang tanungin ang iyong sarili, bakit ako dumadaan sa ganitong kahirapan? O kaya, bakit hinahayaan ng Diyos ang mga pagsubok sa ating buhay? Alam kong maraming sa atin ang nag-iisip ng ganito, lalo na kapag tayo'y nasa gitna ng unos at tila walang kasagutan. Ngunit ngayong araw, nais kong anyayahan ka sa isang tahimik na pagninilay. Sama-sama nating tuklasin ang mga sagot na maaaring magdala ng kapayapaan sa iyong puso, kalakasan sa iyong kalooban, at mas malalim na pananampalataya sa Diyos kahit sa gitna ng mga pinakamahihirap na hamon ng buhay. Ang mga pagsubok ay hindi maiiwasan, bahagi ito ng ating paglalakbay sa buhay. Sa Romans eight twenty-eight, sinabi ni Apostol Pablo, alam nating sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawa para sa kabutihan ng mga umiibig sa Kanya. Ang mga hamon na hinaharap natin ay hindi para sa ating kapahamakan, kundi para sa ating ikabubuti. May layunin ang bawat pagsubok, isang layuning nagmumula sa pagmamahal at karunungan ng Diyos. Sa gitna ng mga pagsubok may dalawa tayong mahalagang matutunan. Una, ang paglago at pagpapalakas ng ating pananampalataya. Katulad ng ginto na kailangang dumaan sa apoy upang mapadalisay, tayo rin ay hinuhubog ng Diyos. Ang ating mga kahinaan at takot ay natutunaw, at ang ating tiwala at pananalig sa Kanya ay nagiging mas matibay. Ikalawa, natututo tayong magdepende sa Diyos. Sa mga panahong tila napakahirap ng sitwasyon, natutuklasan natin na ang ating sariling lakas ay hindi sapat. Ngunit sa puntong iyon, natututo tayong magtiwala sa Diyos ng higit kaysa dati, natututo tayong humawak sa Kanyang mga pangako at maunawaan na hindi niya tayo pababayaan. Ang mga pagsubok, kahit masakit, ay paraan ng Diyos upang hubugin tayo, patatagin at palapitin sa Kanya. Isa sa pinakamagandang halimbawa ng pagtitiis sa pagsubok ay ang kwento ni Job mula sa Biblia. Si Job ay isang taong matuwid at masunurin sa Diyos, isang taong lubos na pinagpapala, ngunit sa isang iglap, dumaan siya sa matitinding pagsubok na halos hindi natin mawari. Nawala sa kanya ang lahat ng kanyang ari-arian, ang kanyang pamilya at pati na ang kanyang kalusugan. Sa gitna ng lahat ng ito, dumating pa ang tukso, ang tanungin ng Diyos, ang bumitaw sa pananampalataya. Pero alam mo ba, sa kabila ng kanyang mga paghihirap, nanatili siyang tapat. Sa huli, dahil sa kanyang katapatan at pananampalataya, pinagpala siya ng Diyos ng higit pa kaysa sa lahat ng kanyang nawala.
Ang Diyos ay hindi lamang nagbalik ng kanyang kayamanan. Binigyan din siya ng bagong simula, isang buhay na higit pa sa kanyang inaasahan. Ang kwento ni Job ay nagpapaalala sa atin na kahit gaano kahirap ang ating pinagdadaanan, ang Diyos ay laging may nakahandang biyaya at gantimpala sa mga nananatiling tapat sa Kanya. Ngayon, paano natin maisa sa buhay ang mga aral na ito? Narito ang ilang mga praktikal na hakbang na makatutulong sa atin sa pagharap sa mga pagsubok. Una, maglaan ng oras para manalangin. Sa panalangin, ialay natin sa Diyos ang ating mga takot, alalahanin at bigat ng kalooban. Siya ang ating tagapagbigay ng kapayapaan at sa kanyang presensya, mahahanap natin ang kapanatagan. Ikalawa, mahalaga ang pagbabasa ng salita ng Diyos. Ang Biblia ay puno ng mga salita ng pag-asa, lakas at gabay na nagbibigay liwanag sa ating landas, lalo na sa mga panahong madilim. Ikatlo, humanap ng suporta mula sa iyong simbahan o sa mga kaibigang may pananampalataya. Sa pamamagitan ng komunidad, nakakahanap tayo ng mga taong handang makinig, umalalay at magbigay inspirasyon sa atin na magpatuloy. At higit sa lahat, tandaan na ang mga pagsubok ay hindi panghabang buhay. Magtiwala sa Diyos at magpatuloy, sapagkat sa dulo ng bawat unos ay naroon ang kanyang pangakong pag-asa at tagumpay. Laging may liwanag pagkatapos ng dilim. Ngayong natutunan natin ang kahalagahan ng mga pagsubok sa ating buhay, nais ko kayong anyayahan na magnilay. Ano ang mga natutunan mo mula sa mga pagsubok na hinarap mo? Paano mo magagamit ang mga aral na ito upang maging mas malakas, mas matatag, at mas malapit sa Diyos? Alalahanin na ang bawat hamon ay isang pagkakataon para sa paglago at pagpapalalim ng ating pananampalataya. Huwag tayong panghinaan ng loob sapagkat laging may layunin ng Diyos sa lahat ng bagay. Manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa mga aral na dala ng aming mga pagsubok. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal at gabay sa aming buhay. Bigyan niyo po kami ng lakas upang harapin ang mga hamon na dumarating, pananampalataya upang patuloy na magtiwala sa iyong plano, at karunungan upang maunawaan ang iyong kalooban. Patuloy niyo po kaming gabayan at yakapin sa bawat hakbang ng aming paglalakbay. Sa iyo po namin iniaalay ang lahat ng ito sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.